Throw your hands up if you with it. Drop it.
Wala, bigyan kita.
Kamo na duwa.
Ano na yan? Video na? Ayun.
Oo. Diyan sa pamuta.
Pamuta. Di mo na iimod si Manoy mo.
Ay, may nag-ano.
Si Manoy mo.
Baga may nagtawag ada.
Hayaan mo lang.
Manoy mo dapat. So, kayo kakapatan ng pating.
Maruton na yan, eh.
Maruton yun.
Ay, ko.
<laughs> Minsan nga, nasurser ko yun.
Ano niya yan, ini din eh?
Ano ba?
Anad.
Ito baga nasa video na siya lang na solo?
Oo, daw.
Ano, ano, ano? Kaya nasir ko kaya talaga yun eh.
Nasir ko yun.
Oo. Naglabog-labog ang duyan, yun masya doon, palabog-labog man.
Ay, ano din sa iyo?
Wala doon yun.
Naimod ko yun, yun sa duyan.
Ito baga nasa video?
Diyan mo, diyan mo, lubot mo mga ano kay, halos. Hinihikada.
<laughs> Ito na. Ayaw daw. Oh. <laughs> Kilay-kilay na, oh. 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 Daw. Danison. Oh.
Ayan yung mga ano.
Udah korte, oh. Udah korte.
Eh, ano din, ano mo din sa Ayan mga ano, mga lods, ito yung makulit na alaga ng aking ano, Kapatid yan.
kapatid.
Ayan, yan yung makulit. Ano natin, ano ko yun sa ano.
I-vlog.
Mingming, sakay na sa pagong.
Dito pa ako sa pagong ko.
Batik yung ano, ano siya, naglibot-libot siya doon. Di niya ano ha.
Wala, hindi man yan. Mabait.
Sabit na.
Ginuang ka?
Ayan mga lodi, yan yung alaga ng aking ano, ayan, ang aking utol. Ayan yung alaga nilang makulit dito. Yan. Tsaka ito, may alaga pa sila, may alaga pa dito na ano, pagong. Ayan, ayun pa yung isa oh. Yung pagong na yan oh. Oh, yan. Ayan, dyan na. Ayan, naka, ano na yung ano.
Oo.
<laughs> Ayan, oh. Ayan, makulit na alaga ng aking utol yan, yan. Nagising na tuloy yung ano.
Pagong.
Tsaka yung isa, oh. Oh. Malaki yan. Malaking pagong yan. Yan yung makulit ditong alaga niya.
Minsan, nakakita ko yun sa
Dumuduyan niya mag-isa.
Sa duyan. Ano, ba't nagalaw-galaw ang duyan?
Oh, yan, yan, yan.
Pagtingin ko, nasa ano eh, sa loob eh.
Tigaan, duyan, duyan.
Oo. <laughs>
Kaya, sabi ko na naman.
Yung kagat ugang ho.
Yeah. Kanamiming ka talaga. Ang uyagan man ako ba?
Kaya nung pinagkatapon ng pusa dito, sabi ni Sigura, yan, isa lang ang iwan, no? Yan si Bakla.
Ito, yan mga idol oh. Yan yung ano. Oo, yan. Ayan, sa ilalim.
Tawag yan si Bakla kasi laki na, hindi pa naghahanap ng babae.
Hindi man na rin nag-ano ha.
Pero maano na nga ngayon? Okay na siya.
Yan, laki ng ano dito, alaga na kuha nila dito. Pagong dalawa. Yan. Ayan oh. Ano, laki. Laki niya no.
Ito, tunay na malaki.
Ito, nadako-dako.
Ito, yung isa. Ayan oh.
Ang picturan mo.
Ayan oh, laki niya no.
Kamay pa lang, oh.
Oo.
Laki yan, oh. Oh, mahigit yan 50 kilo.
Diri mabuhat sin.
Nasa 50 kilos yan. Ano, laki-laki.
Dako nga.
Ano. Tapos mayroon pang ano yan dito.
Ang sige lang ho, kadako.
May mga tawag nito, maliliit na anak. Dito yun oh. Sa loob. Ayan oh. Ayan pa oh. Tsaka yan. Ayan oh. Bale ano yan, anim. Anim yung kanyang ano, yung kanyang anak. Dito yan sa ano ng utol ko. Tinitirahan. Ano, malaki.
Pangigkit.
Sabi laki niyan. Laki nitong ano.
Kung nakaluwas kung taan, kuan ha, ali o, kawan ulo niya.
Yun yung babae. Ito yung malaki na to.
Bye.
Ito yung lalaki.
Bye na.
Ito naman, yung isa, makulit oh, yan.
Ang pusa.
Duyan-duyan na naman siya oh. Oo. Oo, oo. <laughs>
<laughs> Duyan-duyan.
Ayan. <laughs>
Ano okay.
Duyan-duyan. Ang
Ayan yung mga ano, alaga dito ng aking utol.
Sige ano, mga idol, bali hanggang dito na lang muna to.